Ang 1990 Mindanao Revolt ay isang uprising na nagaganap sa parting isla ng Mindanao na makikita sa Southern Philippines. Ito ay nagsimula nung si Alexander Noble, ang descende na Philippine Army Colonel na may link ito sa 1989 Philippine Coup Attempt laban kay Pangulong Corazon Aquino at ang kanyang supporters na kasama dito ang Mindanaoan Separatists, at nakuha nila ang dalawang military garrison sa Cagayan de Oro at sa Butuan na walang naggaganap na barilan kahit isa lang. At pinagproclaim nila ang independensya ng Federal Republic ng Mindanao noong October 4, 1990 na pinagled ito ng civilian military junta. At ang ultimate goal nito ay para matanggal si Aquino sa pagka-pangulo. Pero si Noble ay bigo ito na makakuha ng suporta at nagsurrender ito ng 2 araw pagkatapos ng sunod-sunod na attack galing sa gobyerno na mga sundalo. Ang revolt na ito ay last na attempt para makuha si Aquino sa pagkapangulo at natapos ang kanyang 1992 na termino. Pag-usapan natin ang video na ito mga ka-idol. Pero bago pa tayo magsimula sa video na ito ay huwag kalimutan na i-like ang video na ito at subscribe na kayo para sa mga bagong video natin. Maraming salamat po mga ka-idol. Si Alexander Noble ay isang Philippine Army Colonel na graduate ng Philippine Military Academy noong 1969 na nakuha niya ang ranggo na colonel at nag-serve ito ng commander sa 23rd Infantry Battalion ng Agusan del Sur noong 1980 hanggang 1985.
na nag-organize ito at nag-train ng mga tribal warriors laban sa komunista na mga New People's Army. At naging baptize ito na maging dato sa Higaonon Tribe. Noong presidency ni Corazon Aquino, si Noble ay nagserve ito bilang Deputy Commander sa Presidential Security Group at natulong na madepensaan ang Malacanang Palace noong coup attempt sa 1987. Nag-launch ito ng reform sa Armed Forces Movement o RAM na led ito ni Colonel Gringo Honasan. Pero pagkatapos ito nag-serve ng unit ay bumalik ito sa Agusan del Sur at nag-switch sides ito at nagsuporta sa RAM at naging failed attempt para makuha si Aquino sa pagka-pangulo noong 1989. Nung nagprepara sila para sa 1989 na coup, ay pumunta ito sa Mindanao at nag-establish ng koneksyon at suporta sa mga disgruntled na mga military officer at mga separatist na mga politician na sina Cagayan de Oro Mayor Reuben Canoy at ang organisasyon ni Canoy sa Mindanao Independence Movement at ang Mindanao Freedom Movement. Ang movement na ito ay compose ito ng mga landowner na hindi gusto kay Aquino sa Comprehensive Agrarian Reform Program at na-compromise ang proteksyon ni Noble na ang plano niya na ideklara ang Mindanao na independent kung maging successful ang coup attempt. Si Noble naman ay nagbigay ito ng mga security arrangement sa Malacanang Palace na nakuha niya nung nagserbisyo siya sa PSG. At ang security details ay ginamit ito para bombahin ang Malacanang noong December 2. Pero si dating Pangulong Corazon Aquino ay hindi nasaktan sa atake ni Noble.
Pagkatapos ng 1989 na coup attempt, ang RAM ay nag-devise ito ng bagong estratehiya na tinatawag na enclave concept, kung saan ang mga rebelde ay mag-stage ito ng isolated pockets sa isang probinsya para maging weak ang kontrolado ng gobyerno sa mga resources at para ma-take over nila ang gobyerno. Noong Senate hearing, ang head ng National Intelligence Coordinating Agency na si General Rodolfo Cañezo ay sabi na si Noble ay in charge to sa plano na ang codename ay Phase 3 na i-divide ang bansa nito na magbuo ito ng hunta sa Visayas at sa Mindanao. Ang revolt ay nagsimula ito noong October 4, 1990 nang ang 400 ka mga sundalo galing sa Philippine Army na 53rd Infantry Battalion ay nag-took over sa headquarters sa 402nd Infantry Brigade sa Butuan, Agusan del Norte na walang nagpaputok ng barilan. At na-capture nila ang camps commander na si Colonel Hercules Galon. Ang Armed Forces of the Philippines na Chief of Staff na si General Renato de Villa ay nagsimula na sa mga rebelde. Nasabi niya na ang rebelde ay may leader ito ng dalawa ka mga officer na nakilala nila bilang sina Major Serdeno at si Lieutenant Batak. Bago pa ang intelligence sources na na-identified na si Noble ang leader nito. Sa pag-take over ng mga military garrison, si Noble ay nag-lead ito ng column ng mga trupa at mga military vehicles patungo sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Nag-wave sila ng red, blue at green flag na nagrepresenta ito sa pag-independent ng Mindanao. At na-met nila sina Reuben Canoy at mga 1,500 ka mga civilian supporter sa Mindanao Independence Movement na nagparade pa ito sa isang city at nakipag-greet pa sa mga 3,000 ka mga resident bago sinakop nila ang Camp Edilberto Evangelista, ang pangalawang pinakamalaki na military na kampo sa Mindanao. At ang headquarter nito na 4th Infantry Division na ang commander nito ay sina Brigadier General Miguel Sol na nakatakas ito patungo sa Maynila.
Ang mga rebelde ay wala itong nagaganap na mga resistance na mga pro-government ng trupa na nakipagbarikade ito sa isang kampo na may mga barbed wire na mga depensa. Ang mga rebelde naman ay pinag-cut off nila ang komunikasyon sa pamagitan ng Manila at ang mga areas na kontrolado ng mga gobyerno ng mga sundalo. At nag-distribute ito ng mga leaflets na nag-declare ito ng gera para sa liberation ng Mindanao. Sa Iligan, Lanao del Norte naman, mga 100 kilometers ang layo sa Cagayan de Oro. Ang mga 150 ka-member ng mga elite army ng Scout Ranger ay nagdeklara din ng suporta kay Noble para sa rebellion. Pero mga 2 oras nakalipas ay ang gobyerno ay nagpalabas ito ng mga warplanes at nagstrapod ang mga rebel troops sa pag-advance nito sa army sa Iligan. Ang T-28 fighter bomber ay tinumba nito ang rebelde na Sikorsky helicopter sa kampo. Si Pangulong Corazon Aquino naman ay nag-urge ito na mga security forces na pigilan ang rebellion. Ang Armed Forces of the Philippines ay nagdeklara ito ng red alert at maraming mga tropa ay nag-station ito malapit sa Camp Aguinaldo, Quezon City para mapalakas ang seguridad nito. Noong mga panahon na yon, may bomba na nakatago sa park sa jeepney na nasa loob ng kampo at pumutok ito na may isang na-injured at may isa pang bomba na pumutok na malapit lang ito sa mga government buildings sa Maynila. Noong panahon na yon, ang flights na galing sa Mindanao patungo sa Maynila o galing sa Maynila patungo sa Mindanao ay pinag-cancel nito dahil sa nagaganap nito. Noong October 5, dalawang T-28 na mga eroplano sa Mactan Air Base sa Cebu ay binombahan ang garrison sa Butuan na ang mga rebelde nito ay nag-evacuate dahil sa pagbobomba sa kanilang mga kampo. Pero ang isa sa mga eroplano nito ay may sira na mga makina at na-crash ito sa Cebu na may isang piloto na namamatay. Mga ilang araw lamang na na-realize nila na ang kanilang posisyon ay naging weak na at nakipag-negotiate na sa facilitated sa Misamis Occidental ni Gobernador Vicente Emano. Noong October 6, si Noble ay nag-unconditionally surrender kay Senator at former Cagayan de Oro Mayor Aquilino Pimentel Jr. noong alas 3 ng umaga. Kasama niya ang kanyang mga classmates sa Philippine Military Academy na sina Colonel Victor Erfe na kasama din ito sa isang previous na mga coup attempt. Kanoy kasama si former Cagayan de Oro Constantino Jaraula na pinag-aresto ito at pinag-detain ito sa hotel sa isang maliit na container van sa likod ng Misamis Oriental Provincial Capitol. Mga 240 ka mga rebel soldier ay nagsurrender at pinag-aresto. Si Noble at si Erpe naman ay pinag-escort ito patungo sa Maynila sa mga military official na pinag-lead ito ni Brigadier General Arturo R. Enrile, Superintendent ng Philippine Military Academy, at detain nasa Camp Aguinaldo. Pero despite ang kanyang pag-arrest nito, sabi ni Noble na naging successful siya sa kanyang goal na pinag-voice out nito ang issue sa Mindanao. Hidden history pala ang naggaganap sa Mindanao pa rin na hindi ito na makikita sa mga libro, na napaka-worst talaga nito na mga nagaganap sa Mindanao at sana hindi na ito magagawa ulit sa mga susunod na taon. At dito lang tayo magtatapos sa video na ito mga ka-idol. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay hit mo na yung like button at subscribe na kayo para sa mga bagong video natin. Maraming salamat po mga ka-idol. Hanggang sa susunod ulit, ito ang West Philpost Military News.